Ah, ayun na nga.
Yun, oh.
<laughs> Natawa din si sir eh. Bakit po kayo natawa, sir? <laughs> Ay, pogi ba? <laughs> Ay, ayun, nakanguso pala.
Yun, oh. Yun.
Ayun, mahilig siya ngumuso, sir, sa iyong misis.
Eh, oo nga po.
Misis niyo yung nasa video.
Opo.
Okay. Yung lalaki, sino yan?
Kasal sila.
Kilala niyo ba yung lalaki na yan?
Henry Katson po yung pangalan ng lalaki.
Henry. Kilala niyo siya dati pa?
Eh, hindi po, hindi po.
So, nalaman mo na lang na, ayan, nung pinopost. Pero pinopost na.
Oo, pinupost po.
Ayan, pinopost-post na.
Oo.
Okay. Eh, may...
Eh, matigas nga ang ulo, sir, eh, kasi pinakiusapan ko na huwag na magpo-post eh. Kasi nakakahiya sa mga bata. Eh, hanggang ngayon eh, nagpo-post pa rin eh.
Ilan na po ba anak nila?
6 po.
6. Anong mga edad po yan?
Opo. Yung panganay ko 20, may 19, tapos 17, 14, at saka 11, 8.
May mga minors pa.
Opo.
Ilan taon na po kayong kasal?
Yung mga 17 ata po.
17, give or take.
Opo.
Tapos, kailan siya nag-ibang bansa?
Kailan po, wala pa isang taon, mga 7 months o 8 months pa lang.
7 months. Okay. Tapos, kailan siya nagsimula magpo-post nito?
Yung nalaman ko yun, sir, ano pa, October. Pero matagal na palang nagpo-post yan. Mga siguro, pagdating sa ibang bansa, mga 2 buwan ata, nagpo-post na siya.
Kailan nang huling contact ninyo?
Siguro mga 3 days na kasi binlock na niya ako eh.
Pero nagkakausap pala kayo.
Oh, chat po.
Parang consistent naman. Simula na umalis siya, which is 7 months ago, February. Tama ba?
Opo, ganun.
Ako, simula na umalis siya, nagkakausap kayo palagi.
Opo.
Dire-diretso, tuloy-tuloy ang communication.
Opo.
Okay, hindi naman nanlalamig.
Hindi, ban lang uli naglalamig kasi hindi na nga kami pinapatawag. Chat lang po.
Nung nalaman niyo na October na meron pala ng ganyan mga post, kinumpronta niyo na.
Opo.
Anong sabi niya?
Eh, sabi niya eh, totoo daw at ayaw na rin niya sa akin. Oo.
Okay. Meron pa kayong mga pinag-awayan bago siya umalis?
Ah, mga ano lang yun sir, yung minor. Pero okay kami, wala kaming ano.
Okay kayo.
Oo.
Kahit simula nung umalis siya.
Mm.
Kahit hanggang October, okay kayo nung bago niyo komprontahin.
Opo, oo, opo. Opo.
Nito na lang naging magulo nung kinausap.
O yung nakita ko yung post. Kasi yung anak ko, yung bunso nakakita kasi.
Okay.
Eh, yung TikTok ko kasi, sir, hindi ko ginagamit yan. Ginawa na ko ng mga anak ng TikTok pero hindi ko ginagamit. Eh, yung nabuksan ng anak ko.
Daig niyo pa ako, sir. Wala akong ganyan.
<laughs>
<laughs> Wala akong ganyang account.
Walang TikTok.
Kaya nahilig na lang po ako kung yung nakita ko, di nagpo-post na lang din ako para masubaybayan ko siya.
<laughs> Ano pinopost nyo?
Yung mga ano lang po, mga yung galing sa reels ko, yun lang din pinasok.
Baka meron din kayo ah. Baka meron din kayong, may iba na ba kayo ngayon?
Ay, wala.
Wala.
<laughs> Opo, gano'n. Oh.
Anong huling sabi niya sa inyo? Ayaw na talaga.
Oh, di yung, opo, tapos sabi niya na ano, Hindi na raw siya babalik.
Asan ba yung, nakita ko naka-video call sila eh. Asan ba yung si Henry Cacho?
Dito po sa Manila, dyan sa Malabon po.
Ah, so naka-ano rin sila, naka-LDR din sila.
Oo nga po.
Naka-LDR din sila ngayon. So hindi rin sila magkasama doon.
Oo. Hindi po.
Paano yung support, especially with the kids?
Nung ano kasi sir, okay naman, nagpapadala naman siya.
Mm-mm.
Kailang doon lang ako na ano, yung bang nagpapadala siya sa may lalaki niya.
Nagpapadala din.
Mm.
Paano nyo na-confirm na nagpapadala?
May mga ano ko dyan sir, yung mga ebidensya. Kasi doon yung account kasi niya, nabubuksan ko yun eh. Kasi mayroon dati. Siyempre mag-asawa kami.
Mm.
Eh, nabubuksan ko yun.
Mm. So nakikita nyo na may padala.
Yan. Pati, oo, at sa pag-uusap nila.
Paano po pinapadala? As in cash niya pinapadala?
Hindi, yung, ang masama kasi doon, yung anak pang ginagamit na ano, sabi ka, mag-anak daw niya, padalhan.
Anak nino?
Anak namin, yung ano ko, kasi doon siya nagpapadala eh. Sa amin pa kasi bumabagsak yung pera galing sa ibang bansa kasi kami pa lang ang pwedeng niyang padalhan.
Okay. Mm-hmm.
Mm.
Tapos yung ang nagpapadala supposedly yung anak nyo.
Opo.
Anong sabi ng anak? Alam ba ng anak nyo na ang pinapadala niya ay yung karelasyon ng nanay niya?
Hindi, yung una sabi na kamag-anak.
Ah, kamag-anak niya.
Mm.
Okay.
Tapos yung bandang uli, nalaman lang namin, oo, hindi pala.
Na yun pala. Ayun. Mm.
Kasi nag-chat ako doon sa probinsya, wala daw pera dumating ng ganun.
Mm. At walang Henry Cacho
Oo.
na kamag-anak.
Oo, wala po.
Ma'am Loida, magandang hapon po.
Hello, sir. Magandang hapon po.
Yes po, ma'am, confirm ko lang po, meron po silang OFW na si Emeline Manisan.
Yes, sir. Naka-block po ako sa kanya.
Binlock ka na rin.
Eh, opo, opo. Eh, magkaano naman po silang mag-asawa? Isa lang ang account nilang mag-asawa.
Pero hindi kayo yung nag-block. Siya nag-block. Yan, block mo na lang.
Tapos, kaya, ayaw naman sasabi sa akin ni Ate Emily, ayaw na niya talaga sa asawa niya.
Ay, di ko marunong po.
Napag-usapan nyo na rin yan.
Opo, nasabi na po niya sa akin. Kaya sabi ko, ayusin niyo yung problema niya sa asawa kasi labas na kako kaming agency dyan dahil hindi na namin kako responsibilidad yan.
Tama naman din po. Tama naman din po.
Kasi po, ang sinabi ko po sa kay Ate Emily at saka dyan sa asawa ni Ate Emily, na ang responsibilidad lang namin sa kanila kung hindi sila pinapasahod, binubugbog, o hindi pinapakain. Regarding po doon, kami po ang may responsibilidad yan.
Yes ma'am, tama naman din po.
Regarding po sa problema niya, hindi po naman namin po pwedeng pangimasukan niyo kasi personal na nila yun.
Opo, tama naman po yun ma'am. Actually, tumawag lang po kami sana, para lang po sana humingi ng tulong sa inyo. Na since
Opo, eh, kaya opo, wala naman pong problema. Tatawagan po namin yung nila, yung kuya niya, para makausap po namin si Ate Emily.
Yes, ma'am, para lang po ma-confirm namin. Hindi natin alam kung ano nangyari dyan. Especially naka-block po pala kaya ngayon.
Opo, opo. Pero ayun, saka sinabi naman po sa akin na Ate Emily nung naghuling padala niya is 40,000 doon sa anak niyang babae.
Apo.
Then, kinuha daw po ni Kuya Julie yung 20,000.
You confirm that?
Wala. Yes, sir. May text po ako sa kanila kung paano sana punta ang pera.
Mm. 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 Ah.
Sabi ko, sir, nagpadala yung asawa ko, sir. Ang sabi kasi na kasi hindi na kasi makapagbigay siya ng pera ng malaki sa mga ano niya, yung lalaki niya kasi nga nalaman nga namin eh.
Mm.
Ngayon gumagawa lang ng dahilan o gumawa ng paraan.
Mm.
Sabi niya, magpadala ako ng pera ng 44 ata, 43.
Mm.
Sabi niya, yung 25 daw, ipa 56 niya.
Mm.
Inabasa ko kasi yung doon sa account na may bibigyan siya ng mga pera. Kaya hinandil ko.
Mm.
Yung tawag nito, hinold ko yung pera, kinuha ko sa mga anak ko. Sabi, huwag mong ibigay doon sa tao na ipa 56.
Mm. Pinapapadalhan.
Opo.
Ah, okay.
Kasi sigurado eh.
Okay, sir, sabi dito, Henry po yung pangalan ng boyfriend niya, sir.
Opo, opo.
Sabi ni Henry, tuloy pa ba natin tong relasyon natin? Tapos sabi po, love, love, mahal mo ba ako? Tapos sabi po ng misis po ninyo, sa mahal lang, sobra, mas mahal pa kita sa sarili ko.
Mm.
Pero sabi ko sa'yo, pagdating sa kaibigan, kaya kong ipaglaban kahit mawala ka pa sa akin. Ganyan ako mag-alaga ng kaibigan. Tapos sabi, mula yun, love, sabi ng asawa niyo po, hindi naman ako madamot, maliit lang yan kesa kay Jason, 5,500 yung binigay ko pambili ng cellphone.
Ayan yun. Yan po.
Tapos sabi po ni Henry, parang, sige love, basta aantayin kita ha. Sabi ng asawa niya, sige love, kung makakaantay ka. At tapos sabi po ni Henry, meron po ditong pera.
1.5.
Kinuha ko ang pinadala mo, love, salamat. Love, ayaw kong isipin mo na pinaperahan kita, love, ha.
Pinipirahan.
Mm.
Eto, 1,550 yan, love, sabi ni Ma'am Emily.
Emeline. Yung bago pala yun, sir, yung unang padala.
Mm. Unang padala.
Mm.
Una pa lang yan. So marami pa.
Mm. Kasi yung 5.5 yun, sir, iba rin yung boyfriend din niya yun.
Ah. Ibang boyfriend pa?
Oo. Ano yan eh? <laughs> Malupit.
<laughs> Malupit. Malupit nga.
Ayon naman po sa sabi ni Ate Emily sa akin, nagchat-chat po kami, eh ang ginagastos naman daw ng mga anak niya kasi may high school, may college, paano naman kung magbibigay pa sa ibang ano, eh, ang daming responsibilidad ni Ate Emily, eh hindi naman daw po tumutulong na asawa niya. Sa kanya lang daw po niya inasa lahat.
Mm.
Kaya, ano, pakakapang lalaki <laughs> kayo?
<laughs>
Eh, ang dami naman po responsibilidad ni Ate Emily sa college lang, saka sa senior high niya, ang daming gastos niya.
Apo. Pero ano naman po, Ma'am Loida, no?
Hindi.
Bali yung pinakasweldo ni Ma'am Emeline doon, well, ang pwede lang naman padalan is yung family, di ba, right now?
Opo.
Opo, sinasabi naman sa akin ni Ate Emily, ang pinapadalan daw po niya, yung anak niyang babae.
So, okay. Masisecure naman natin yon at least the support. So, opo.
Opo, yung anak daw po niyang babae pinapadala niya. Tapos, ang gustong mangyari ni Ate Emily, magpapadala siya uli kung makukuha yung pera doon sa tatay nila. Kasi panggastos daw po ng mga anak niya yun.
Eh, sino ba pinapadala niya? Di kapamilya lang din niya. Nandun naman yung pera. Sabi ko nga, yung pera mo nandito lang. Kaya ko hinold yan, dahil alam ko hindi sa 5-6 mapupunta yan. Kung gusto mo magpa 5-6, bakit ayaw mo pupuntahin yung tao dito?
Mm.
Kaysa nagtiwala ka sa iba, nagumastos ka pa, magbabayad ka pa, bakit sa amin?
Mm.
Oh, at least makilala pa namin kung sinong uutang.
Mm.
Eh, ayaw naman na gusto niyang kunin at ibigay doon sa tao. Eh alam ko naman yun eh.
Mm. Pero safe pa yung pera. Nandiyan pa yung pera.
Oh, nandito sa amin.
Buo pa yung pera. Okay.
Oo, wala namang problema doon.
Sige. Oo, sige. I-save niyo lang. Huwag niyo gagalawin, ha?
Opo. Oh, yes.
Ganyan lang. Okay. Siguro ganito na lang gawin natin. Kailan ang end contract, Ma'am Loida, ni Miss Emeline, if you know?
Wait lang po, titingnan ko lang po sa record.
Sige po. Kasi uwi-uwi naman yan dito. Yung mga anak ba? Yung mga anak nyo nakakausap ba? Nakakausap ni...
Eh, hindi, binlock na rin eh.
Tumatawag naman daw po sa mga anak.
Sabi lang.
Tumatawag naman daw po siya sa mga anak niya, nagchat-chat. Ang ayaw na daw po talaga makausap yung asawa niya dahil ayaw na raw po niya makisama sa asawa niya.
Okay. Pero yun.
Kaya sabi ko kay Ate Emily, may ayusin yung mag-asawa yung problema niyo kasi nadadamay kaming agency, hindi namin responsibilidad yan. Mahirap namin kako kayong panghimasukan dyan kasi labas na kako kami dyan, pampamilya yan.
Apo, tama naman po kayo doon, ma'am. Tama po kayo doon.
Pero in fairness naman, kumbaga parang hindi rin naman tinotolerate din ng agency yung ginagawa din. Kumbaga, pinagsasabihan niyo din, Ma'am Loida, no, itong si Emily.
Yes po, yes po, yes po.
Oo.
Pinagsasabihan po namin. Saka sabi ko pa po ng huling ano ko, huwag mong anuhin yung lalaki, lalaki lang yan.
Oo, kawawa naman po.
Ang intindihin mo, yung mga anak mo, kung ayaw mo ng asawa mo, yung mga anak mo rin, ano mo, tawagan mo o bigyan mo ng perang pinapadala mo.
Yeah. Very good advice, Ma'am Loida.
Sabi niya, opo at Ma'am Loida. Ngayon, huwag po kayo maniniwala sa sinasabi ng asawa ko. Yun lang po ang sinabi niya sa akin.
Okay.
Sige po. Ma'am Loida, siguro po, una sa lahat kami po ay nagpapasalamat din, ma'am. No, alam namin na labas na. <laughs> Kumbaga, hindi na, opo, hindi niyo na po trabaho po ito, pero maganda rin po
Over and above the duty.
Opo, opo.
na napagsasabihan niyo din po si Emeline, si Ma'am Emeline. Pero ma'am,
Opo, eh, kasi po, nanghingi po siya ng tulong sa amin. Kasi pinagsabihan po namin, kasi responsibilidad namin yung aplikante. Kaya nga lang yung ganong problema, hindi na namin sagot yun.
Tama po.
opo, tama po, Ma'am Loida.
Kung sakali man po, ma'am, kapag kinontak na kayo, yun nga po, pasabi lang ho sana na, yun, andito kami para tulungan si Sir Julie. Hindi naman to, gusto niyo pa bang balikan? Gusto niyo pa bang balikan matapos ang lahat?
Ay, hindi po. Kung anong desisyon.
Kung anong desisyon niya? Kasi kailangan lang mag-usap muna, no?
Kasi alam mo sir, ang gusto ko lang kasi, Gusto ko maparusahan talaga sila ng lalaki kasi ano nga eh, yung sobrang kahihiyan ng dinulot sa amin ng TikTok na yan.
Kasi maraming aasikasuhin eh. Mm.
Yung sa relasyon namin, wala namang problema yun eh kasi kung talagang ayaw, ayaw na talaga.
Mm. Mm.
Ang inaano ko lang talaga yung kahihiyan ng mga anak ko at saka sa akin lang.
Mm.
Kasi sobra-sobra.
Mm.
Kasi nakikiusap na ako eh na wag nang itigil na yan.
Mm.
Paulit-ulit.
Ikaw po ba ay nainom?
Nainom pero hindi naman ako yung sabihin ano.
Nagsusugal, nananakit?
Ay hindi po. Ay hindi, wala. Siya ang sugarol, ma'am. Sa pool kami nagsama. Yun, may pinos ako dyan, pinasa dyan sa yung anak ko ang kasagutan niya. O, sinabi ng anak mo, wala namang problema si Papa. Ikaw ang may problema, ikaw ang pasaway sa ating pamilya kasi sa pool nagsama kayo ni Papa, ang pinoproblema na ni Papa sa'yo yung pagsusugal.
Mm.
Ngayon, hindi ka pa nakontento.
Mm.
Sinamahan mo pa ng lalaki.
Mm. Unfortunately kasi, no, kahit file natin siya ng kaso, mahihirapan tayo kasi nga wala naman siya dito.
Hmm.
Ayun ang problema natin dyan.
Opo, opo. Oo.
Kahit ma-file yan, mag-archive lang ng kung ano man ang maifa-file natin sa kanyang kaso.
Opo, opo, opo. Opo, oo.
So, ang best talaga dyan, pag uwi dito. Pero right now, ang pinaka-immediate na pwede natin gawin is, ayun nga, definitely kukontakin naman niya si Ma'am Lloyd eh.
Opo. Opo.
So, siguro nga, through the help of Miss Lloyda, try natin kontakin muna, pag-usapan yung mga bagay-bagay. Kasi I think hindi pa kayo nagkakausap na maayos eh.
Ngayon po, masasabi namin sa inyo, tatawagan po namin si employer niya, na papatawagin namin sa kanya para silang dalawa po magkausap. Ganun na lang po masasabi namin.
Mm-hmm. So, yun.
Saka sir, excuse me lang po. Saka sir, hindi ko po sure kung tatawagan siya ng applicant kasi galit po sa kanya.
Tama naman.
Siguro sa mga anak, baka pakiusapan ko na kahit yung mga anak, kausapin niya.
Apo. Actually, yung mga anak lang. Yung mga anak na lang. Ayun lang po ang ano namin.
Opo, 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 opo. Yun na lang po sasabihin ko sa kanya na kahit ako magmamakaawa na yung mga anak kausapin niya.
Sige. Apo. Sige po. Maraming maraming salamat po, Ma'am Lloyda Cuervo. Mabuhay po kayo.
Opo, opo. Opo, thank you very much din po, sir.
Thank you po. Okay po. So, yun na lang. Yun nga. Definitely, pwede tayo mag-file ng case sa kanya. Nga lang, wala rin siya dito.
Oo nga po.
Pero, right now, ang best siguro is mag-try muna natin ng best effort natin makausap, makontak.
Oo nga po.
Okay?
Kasi,
Ayun lang muna. Tingin ko lang din, kayo sir, hinahanap nyo lang din is closure eh. Parang ganun lang. Eh, tas paano yung mga magiging bata na, paano yung magiging arrangement sa bata, ganyan, oo.
oh, yun sa mga, oo nga po, opo.
So, medyo mahirap nga lang kasi wala talaga siya dito.
Oo.
So, yun ang kakaiba dito. Pero yun nga, buti tinutulungan tayo ng coordinator niya sa Talent Sphere, si Miss Lloyda Cuervo. Yan.
Sana po,
Pag na-contact, pwede naman tulungan namin kayo para siguro kung kailangan nyo na mag-mediate sa inyong dalawa para hindi na kayo magsigawan at maging mas maayos yung usapan.
opo.
Pag-uwi niya na lang, sir.
Oo nga po.
Oo.
Opo.
Oo.
Asistehan po namin kayo. Taga saan po ba kayo, sir?
Oh, sige po. Diyan lang po sa Payatas.
Ah, okay. Oh, Distrito 2.
Oh, District 2. Distrito 2.
Alam mo sir, ano kung ano lang, dapat naman talaga hindi talaga lumalayo kasi kung ano, ayaw lang kasi nila magkapag-usap.
Mm.
Apo.
Kasi ang hiniling ko sa mag-usap tayo, hindi lang hindi ka naman tinapay na para lang basta ka na.
Kumbaga parang iniwan si sir talaga sa ere.
Oo.
Oo.
Literal na.
Sakit yan. Masakit yan.
Kaya nga.
Hassle yan.
Tapos yung ano pa, yung bang nangyari pa sir, yung bang financial kasi nawalan ako ng trabaho dahil doon sa pangyayari na yun. May biyahe naman ako nung ano, nung bago ano, hindi naman totoo yung sinasabi niya na sapul hindi ako nagtatrabaho. Kailan na siya nagtatrabaho?
Mm.
Oh.
Sige, sir. So, yun nga po. Ayusin nyo yung sarili nyo, sir. Kaya nyo pa yan. Makipag-date kayo. <laughs>
<laughs>
Pero hindi, yung mga bata, ayun ang priority natin dito.
Oo nga po, yun na lang. Sa asawa ko, eh, wala naman pong problema kung talagang ayaw mo na. Ang sa akin lang, eh, wag mo naman kami ipahiya. Iniwan mo na nga kami, ipapahiya mo pa kami sa buong mundo. Ikaw ba, hindi ka ba marunong mahiya sa pinagagawa nyo? Pati yung lalaki mo, wala bang isip yan para hindi ka mapagsabihan na yung mga pinagagawa mo ay hindi maganda? Siguro naman, nakapag-aral naman siguro kayo kahit papaano. Dapat isipin nyo na yung pinagagawa nyo ay hindi maganda. Yun lang po.
Ayun, okay. Sige sir, kausapin ko po kayo sa kabilang studio, sir, ha?
Oh, sige po.
Salamat, Sir Julie Manisan. At muli po kay Ma'am Emeline Manisan.